Hello everyone and welcome to our channel, which is Baby Girl ni Nanay kag ni Tatay kag ang Ilongga Dreamer. So this is malakat kita sa simbahan and this is our outfit. Ah, di ba? Napaka ah, wala ka pang husay ng gali ko sina. Oo, so gisugat ako kina ate. <laughs> Sa Luzon family, thank you so much. Shout out po sa inyo. Eh, <laughs> gusto ko lang i-share ako ng pest. So malakat kita sa simbahan. Oo. Alam niyo kung ilang oras papunta sa simbahan? Three hours lang naman. Oo, di ba? Oh, tapos face check and then doon tayo sa children's division. Hindi ko alam kung ba't ako tinawag doon sa children's division. Kasi mukha ba akong children or mukhang baby mo? <laughs> Charot, baby peace yan. Oh, pwede rin naman. <laughs> So, oh, shout out to all children kung naghatag verse and song. Then, bigla akong tinawag, oo, magpa-picture daw sila sa akon. Charot! <laughs> So, mga officer po, oh, tawag yung mga officer kasi mag-picture taking. Ah, siya, di ba, for the officer. So, this is it. Ang bilis na to. Ah. Walang, ano, pundo-pundo, ah. Hindi na ako nakakaginhawa. So, this is it. Papatapos na po yung aming uh, simba, oo. So, this is our brothers and sisters here in Thailand, di ba? Iba't ibang lahi, oo. At sa nakikita nyo naman, oo, nandito kami sa likod. This is it. Sabi ko, video-video tayo, ate, para ipakita ko sa kanila nga nagasimba ko. <laughs> Wala lang, basta nagasimba ako dito. And then, did you know nga wala gid ko absent? Oo, ara, nan, d- d- sa simbahan talaga ako, physical church every Saturday for almost one year here in Thailand because God is so good to me. God is good all the time and all the time God is good. So this is it. So, ang mm, di ba? Nakikita niyo ba? Ano yan? Mga pagkain after church, syempre. Pagkain agad. Oo, pero parang ibang video to. <laughs> Pero oo, meron pagkain every lunch and ganyan, iba't ibang putahe po. So shout out po talaga sa Satahip Church. Thank you so much for preparing the food. And we are so busog-busog. Sa nakikita nyo naman, oo, busog-busog tayo. And of course, my favorite, oo, my favorite na sago. Oo, sago gulaman, oo, iba talaga yung lutong Pinoy dito. And of course, diretso tayo sa A Y program, napakabilis, opo. At nag, mm, nag-hold naman po tayo ng mic. So this is it, group discussion. Masyadong bilis. Ah, wala ano ito, pa, pa diretso-diretso na ito. Voice record, oo. <laughs> So pina-intermission ng ano, young, old, oh, basta mga bata, ganon. Oh, and then sabi ko, mag ano tayo, mag-video, oo, nag-video, nag-video sila kasi nandito daw ako. <laughs> Sabi nila, magkuha kami ng video para sa para makita, ah, ta, ta, ano, ano, ano man. <laughs> Sabi nila, videohan ka namin. Eh, charot, pwede nga, no. Pero nakikibideo na po ako kasi maganda yung cellphone niya. So, look at me. Oh, I'm so, oh, di ba? Puti, mestiza, guwapa. Syempre, basta Ilongga, guwapa, charot lang. Of course, pagkatapos ng simba, balutin mo ako. Di ba? And of course, mabilis na transition, gabi na, bebs. So, nag-happy tayo sa bahay ng members at pinakain na naman kami. <laughs> Naalala ko yung L E life ko. Oo, ang daming pagkain. And of course, this is it. I just want to share with you nga eleven p m Mm, ako lang isa nagalakat dito sa Thailand. Papuntang seven eleven kasi may pinili ako. Tapos, it's so safe, babes. Mm-mm, God is so good. He protecting me. And uh, gusto ko lang i-share safety jud maglakat bisan gabi there sa Thailand. O, siguro depende lang. Pero, and of course, pagkaaga sina nag-worship kami. Oo, wala na sang video pagtulog ko. Nag-worship kami. Tapos nag-oral recitation. Tana kami pa. Oh, share about your experience while studying in the, ano, the public school, not Adventist school. Sabi ko, okay lang naman. Oo, survive. <laughs> Because God is so good to me. And of course, oo, hindi na tayo nagligo, bebs. Pumunta or umalis na tayo. And of course, gusto ko lang i-share na yung seven eleven na dito. Parang ano lang, Changi. Uh, ayun, gusto ko yung pagkain na yun. Kautiyaw, oo, oo, noodles. And I, it's so very nice. It's so very yummy. It's, it's bep. This is your baby girl J. I'm saying be safe, be happy, and be optimistic in life. Pray always, mga kaigsuunan. So, see you and God bless. Okay? <laughs>